Hello mga beshi, kamusta po? Namiss ko po kayo. Ang tagal ko nga di nakapag voice over, mga beshi. Kaya yung mga i-upload kong video super late na. Ang dami na nga din nagtatanong sa akin kung bakit wala na akong bagong vlog. Nagpahinga nga muna ako na isang linggo, mga beshi. Ramdam ko nga yung pagka-miss nyo sa akin, lalo na nga yung mga followers ko sa may school. Syempre kung na-miss nyo ko, mas lalo na-miss ko kayo, mga beshi. Love na love ko nga kayo, lalo na yung mga basher ko. May meeting ang mga parents na kasali sa Drum and Lyre. Kaya naman umattend nga si Mama. Pagkatapos nga po ng meeting, sumabay na nga po kami umuwi kila Tita Cha. Dumaan nga po muna kami sa bilihan ng mga fishball, kwek-kwek at kikiam. Pinapili ko na nga di ko ano gusto ng mga kasama ko, mga beshi. Kung ano ay kinakain ko, dapat meron din yung mga kasama ko, di nga lang ako ikakain. Ganun nga din ako sa baon ko, nagsishare din ako sa kaklase ko. Bumili nga kami ng white t-shirt na papatatakan. Ito nga napagmitingan nila Mama. Malapit na kasi piyesta sa amin, sasayaw po kasi kami, mga beshi. After namin ito sa may damitan, pumunta naman kami sa pagawaan na sticker. Ang dami kasi nanghingi sa akin sa school, wala akong maipamigay. 150 pesos na nga ulit yung pinagawa ko, mga beshi. Mauubos na nga po pala ulit yung sticker dahil late upload na nga po to, mga beshi. Ito nga din yung araw na family day. Kaya naisipan na nga din namin kumain sa labas. Maaga nga po pala kami pinauwi ni teacher dahil family day. Nagtatrabaho pa nga si Papa, hinintay nga namin yung pag-uwi niya. Para sabay-sabay na nga rin kami kumain. Kailangan din po kasi namin mag-send kay teacher ng picture na sabay-sabay kumakain. Tara, kain po tayo, mga beshi. Thank you po sa lahat ng blessings. Ang sarap nga kumain pag sabay-sabay at kumpleto. Pagka-uwi nga namin, ginawa ko na kagad yung assignment ko. Kinabukasan, birthday naman ng Tita Julie ko, kaya umuwi kami. Simpleng handaan nga lang, mga beshi, konting salo-salo. Kinanta na nga namin si Tita Julie ng happy birthday. Nagmumulit nga yung dalawa magkapatid, yumayakap nga sa mama nila. Nagpicturan nga muna kami bago kumain. Happy birthday, Tita Julie, more birthday to come. Ingat ka palagi sa trabaho mo. Kinabukasan, may practice nga kami para sa sayawin namin sa may fiesta. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!